Sige. Shout out kayo, shout out. Hi guys. Sipagan niyo mga guys ha. Oh, yan. Ayan, naka-shout out kayo. So.
Hey, wala pa ako!
<laughs> Oh, sama ka na, dali. Oh, yan, boss, anong province mo? Anong province mo, boss?
Bacolod, Bacolod!
Oh, yan, shout out sa mga taga Bacolod. Sa mga taga Negros. So, yan.
Hello guys!
Iloilo. So, yan.
Ganito kami kasipag.
Yan.
Kahit linggo nagtatrabaho.
Yan, anong mga province mo, boy?
Oh, taga Calauag, Quezon, province.
Ah, ayun. Ang dami, sari-sari kami rito.
Oo, oh, trabaho construction.
Iloilo. So, <laughs> ayan o, oh, porma namin ha. Ayun. Porman, Jim. Shout out sa'yo, Porman. Ayun, porman namin. Oh. Napakasipag niyan. Simple lang. Yan, yung ginagawa namin. Sa covered court. <laughs> Ah.
Ano yan? Lagyan, vlog.
Por, ah, shout out ka sa province mo, Negros. Ayan, yung porma namin, mabait, sipag yan.
Videoan mo yun, oh.
Simple lang, ayan.
Magandang video. Videoan.
Ayun. Nagbubuhos sila dito sa kabila. Yan, oh. Pasingit ng isa. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh. So, ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga boys, sa mga construction dito sa Batasan. So, ayan. Nagbubuhos na po sila. <laughs> Ayan. Ang saya-saya. Tayo, tay, nagkita na naman tayo, tay. Oh, tay, nagkita na naman tayo dito sa project na to. Galing ng Makati, galing ng Sucat, Alpina. So, dito na naman sa Batasan si tatay, oh.
Ito naman tayo sa Kongreso.
Ayun, kongreso. Kahit saan tinatapon.
Gawa na naman tayo ng basketball court, hindi na gitarang malaki.
Yan, court naman ginagawa namin, hindi na gitarang malaki, restaurant.
Ito, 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 isa nito, gawa aircon to, aircon.
So, ay, yan, yan, yan. Ang laki.
Basketballan ng ano to, pang mga congressman.
Yan, ano tayo, basketball ng mga congressman.
Oh, oh, basketball ng congressman, aircon yan. Ang dito, basketballan ng mga driver, security guard dito.
<laughs> Dalawa.
Oh.
Daming basketballan dito, ayan. Yung mababait namin foreman, si Foreman Regime. So, shout out sa'yo, foreman. Yan sa province mo sa Negros.
Sa, ano ako, sa uh, Barangay Hagonoy.
Ayan, shout out sa mga taga-Hagonoy. Yan, yung mga kamag-anak dyan ni Foreman. So, dito lang siya sa Batasan. So, ayan. Ayan, oh.
Malaking giraffe eh.
Ayan po, salamat, salamat sa inyo lahat, mga kaibigan. Kahit linggo, pasok lang.
Boss, titingin ako.
Ah, ayan. Pas, pas na yan mamaya.
Interviewin niya, interviewin mo kung anong ginagawa.
Ayan, <laughs> boy, huwag ka manakit, boy. Anong promise mo, boy? Dito. Ah, shout out ka, boy.
Hi!
Ayan, mga welder yan.
From Dumaguete.
Ayan, mga taga Dumaguete.
<laughs>
So, ayan. Ayan.
Shout out sa mga lahat ng single mom. <laughs>
Ayan. Binata ito, binata. So, ayan, dito lang sa Batasan. Welder, welder ka, boy, na. Welder ka, sama namin, na.
Oh, welder.
Ayan. Ayan pa. <laughs> Dami nila, ayun, doon sa taas. So, ayan. So, linggo ngayon. Masaya tayo ngayon. Linggo, linggo. Ayan, oh. Kahit linggo, napasok kami. Ayan. So, nagbubuhos sila. Ayan, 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 ayan. So, ayan. Happy Sunday sa inyong lahat. So, shout out dyan sa Bicol, dyan sa Caramoran, Catanduanes. So, ayan, sa aking mga kaibigan dyan. Sa mga nagtatrabaho. So, ayan, salamat sa inyong lahat. Yan. Thank you very much. Salamat po. Salamat. Yun. Yun, nagbubuhos. Ginamitan nila ng boom. Ito lang yan sa Batasan. So, ayan. Ayan yung Quadcom. So, doon nag-hearing. So, linggo ngayon, walang hearing. So, ayan. Salamat, salamat sa inyong lahat. Ito yung forma namin na isa. So, masipag to, si Por. Por! Shout out si Por! Foreman Roy. Yan. Sa ano, anong province mo, Por? Anong province mo?
Negros.
Ayan, taga Negros. So, halo-halo kami rito. Pero karamihan na kasama namin, mga taga Negros. Ah, Dumaguete, Iloilo. So, ayan. Ako lang yung nahalo ditong Bicolano. So, ayan. Nag-iisang Bicolano. Ayan. Yan na.